Nagsimula ako mag-alaga ng mga German Beauty Homer noong twenty twenty-one. Ang mga una kong German Beauty Homer, wala na yung karamihan sa kanila, no? Labing isa. Sampung ibon ang binili ko. May gift bird ako na isang inakay at saka dalawang Classic Oriental Frill. Kaya meron akong mga Classic Oriental Frill. Bali sa labing isang German Beauty Homer, dalawang pares lang yung pwede kong maibreed. Tapos karamihan na doon, inahin. So bali nagsimula lang ako sa dalawang pares. Pagkatapos bago mag-end yung twenty twenty-one, nakapag-swap tayo ng dalawang barako. So naging apat na pares yung mga German Beauty Homers ko. Nagsimula ako sa mga hindi ganong kataas na quality ng German Beauty Homer. At medyo matagal-tagal din tayong nag-selection. Talagang nasubukan yung pasensya ko sa pagbe-breeding, pati sa pagde-develop ng mga ibon ko. Dalawang taon mahigit na ako nag-aalaga ng mga German Beauty Homer at isang beses lang ako nakasali ng show. Pero sa pagsali natin yon, nag-entry ako ng limang ibon at tatlo doon nakapitas. Chamba lang yon. As in, pagdating doon sa mga naka-entry, kung tutuusin, ibon ko yung may pinakamababang quality sa lahat. So yeah, ang dami kong na-experience na problema, like kung paano ko sila tutustusan. Ako kasi gusto ko talagang mag-alaga ng ganitong mga ibon. At saka hobby ko siya, no? Actually, nai-enjoy ko kasi ang dami nga ng iba-ibang kung ano-anong lumalabas eh. Nagbebenta rin ako ng mga German Beauty Homer o ng mga kalapati ko. Pero hindi ako nakadepende sa pagbebenta lamang. Siyempre, nakakadagdag tustusin niya sa akin kapag nakakabenta ako ng ibon. So, ang diskarte ko guys, para matustusan ko pa rin yung hobby ko, ay ginagawa ko silang content. Nilalagay ko sila, ginagawa ko sila ng videos sa Facebook, sa YouTube, at saka sa TikTok. So, sa TikTok, wala talaga ako napapala doon pagdating sa pagkakalapati. Hindi kasi nagpapasahod si TikTok. Sa pag-control ko naman ng population ng ibon ko, so nababawasan sila pag nakakabenta ako. At saka kapag kinakailangan ko magbawas, namimigay ako ng ibon. So yun lang yung ginagawa ko guys, no? <laughs> Nai-enjoy ko siya as in. Mas nai-enjoy ko yung pag-aalaga ko ng ibon kapag nakakapag-produce ako ng kakaiba o yung first time ko lang makikita na kulay, tapos sa pagre-research about dun sa mga kulay ng mga ibon, pati yung sa pagtitimpla ng mga ibon, dun ko siya actually nai-enjoy. Ang hirap i-explain eh kung paano ko siya nai-enjoy. At saka bukod dun sa kalapati mismo, nag-i-enjoy rin ako sa paggawa ng mga contents. Nakakatuwa guys, no? Maraming engagement yung mga videos natin, lalo na sa Facebook. Dito sa YouTube, hindi masyado, no? So, mas maraming tao kasi nakababad sa platform ng Facebook at saka ng TikTok. At saka napansin ko guys, no, sa mga Facebook groups, ang dami nag-aalaga ng ganito mga kalapate.
Pero anyways, hindi masyadong familiar ang majority ng mga Filipino dito sa German Beauty Homer. Kakaunti lang yung mga gumagawa ng contents about dito. Napakarami ng mga matagal na nag-aalaga ng ganitong ibon, mga veterano na, mga aktibo sa shows. At saka talaga magaganda yung mga hawak nilang ibon. Sana no, dumami pa yung mga gumagawa ng contents about sa German Beauty Homer para makilala ng mga Filipino yung ganitong ibon. Kung trip nyong gumawa din ng contents, mas maigi guys, no, para hindi kayo nakadepende sa pagbebenta lamang. Another way ito para ma-enjoy natin yung hobby. At saka susunod lang naman yung pera. Ang priority nyo, ma-enjoy nyo yung hobby ninyo regardless kung anong klaseng kalapati yan. Susunod na lang yung pera dyan, no? Dahil maraming nababad trip sa benta-benta lang. At lalo't hindi naiintindihan ng tao kung bakit napakamahal ng ganitong mga ibon. Talagang sasama yung loob ng karamihan sa ganitong ibon. Kadalasan talaga guys, hinaharap ko dito sa paggawa ko ng mga contents, daming ano, daming bumabanat sa ganitong kalapati na kesyo pan-display lang, wala man silbi, hindi naman lumilipad. So, ganyan yung mga hinaharap ko guys na bash. Walang problema sa akin yon. Actually, napansin ko rin sa mga content creators na nahihirapan sila mag-handle kapag ka ganong bash. Anyways, ang mga German Beauty Homer at yung iba pang mga fancy breeds, pang display talaga sila. Dahil ang show po, display talaga yan. Para mabasa mo kung sino yung pinakamaganda, i-display mo talaga yung ibon. Kaya nga kapag ka merong shows, yung venues na show cage, pila-pila yan lahat, no? I-display mo lahat ng mga kalapati dyan. So, depende kung anong breeds, no? Pati racing pigeon, dinidisplay din dun. Pero kadalasan ng mga main events, mga fancy pigeon na talaga, no? Pero syempre, meron ding ibang mga ibon na ang show nila is more on acrobatics. Kagaya ng mga rollers, tumblers, yan, no? Yung mga yan. Binibilang kung gaano karaming tumbling, kung gaano karaming rolls. Pero itong mga German Beauty Homer, dinidisplay po ito sa show cage. Nandyan yung napakaraming cages at lahat ng mga inilalaban sa show, idinidisplay po yan dyan para maggraduhan yung mga ibon. Pipiliin yung pinakamalulupit. Siyempre, kinakailangan talaga first impression. Pipiliin doon. So, kung sino yung mga top five, top three, ganyan. No, minsan nalilito yung mga judges eh, kapag uh, magkakasintindi yung mga ibon. So, walang ibang way para maggraduhan ang mga fancy breeds kundi i-display sila sa show cage. Kaya kapag ka nagsishow, ang daming ibon na magagandang nakadisplay. Oh, saglit lang. Gusto ko nga palang pasalamatan muna ang ating sponsor sa video na to na si Kuya Karinil Kahukum. So, yun lang. Balik na tayo. Ito nga pala guys, no, meron na naman tayong dinagdag na kulungan. Ito guys ay cage para sa mga pang-out natin na ibon. So dito ko ilalagay yung mga pambenta ko na kalapate.
So actually, simple lang talaga ako gumawa ng kulungan. So ayan, dalawa yung bubong para syempre hindi mainitan, no? So may kisame tsaka may bubong mismo. Tapos may screen tayo, nilagyan ko ng lambat. So ayan yung sa likuran, no? So mga trapal-trapal lang yan guys, kasi para makatipid tayo sa materyales. So hindi pa to tapos, wala pa to pinto. Ito yung pinto, medyo malaki para abot natin lahat ng ibon sa loob. Ayan, no? So medyo okay-okay na rin, meron na rin itong mga purchase, ready-made na rin yung mga purchase natin, no? Kahoy lang yan, pinagsasalpak ko lang dyan.
And marami-rami din siguro ang maipagkakasya natin dito. Medyo matibay din naman yan. Tinestingan ko na yan. Kaya naman ng medyo hindi naman masyado mabigat yung mga kalapati, no? Kaya okay na okay na yan. So ayan, oh. Ayos na ayos na. Ito yung kisame. Trapal lang din yan ang nilagay ko. At saka itong kulungan na to ay wala pa itong screen na sahig. So ang ilalagay natin dito ay plastic mesh. Meron na rin siyang mga pang-alalay sa wire para hindi lumundo, no? So malapit na itong matapos actually.
Ito naman yung aking hen section.
Dito naman nakalagay yung ating mga inahin. So silipin natin saglit sa loob. So ayan, mga German Beauty Homer. Actually may mga cough din dito eh sa loob. At saka yung mga hybrid dito rin nakalagay. Ayan, cough, cough. Ayan, hybrid. Ayan, German Beauty, German Beauty ito, mga German Beauty Homer. Basta mga inahin, dito ko sinasalpak yung mga yan. No? So ito ang ating inahin section.
Tapos dito naman yung barako section.
Siyempre, dito sa Barako section, mga barako naman ang nakalagay. So medyo marami-rami din tayong mga barako. Actually, ito, yung isa na to, hybrid yan. Actually, dito sa barako section, meron akong sinama dito na mga inahin para hindi sila mag-wild na mag-wild o yung magbugbardagula, bugbugan. No? So, yun yung ginagawa kong technique. Ito, ito, inahin to. Yan. So, yung karamihan na sa kanila dyan ay mga barako na yung mga barako natin. Ayan yung, ito lang iiwan ko na Black Tiger eh. No, yung ibang mga Black Tiger ay i-out ko yun. Tapos ito, ayan, barako din yan, no? Dito ko nilalagay sila. Para na sa gayon, kapag may matripan akong pagparisin, hindi ako mahihirapan magpares dahil naka-isolate na. So, kaya pinaghihiwalay ko yung barako tsaka inahin.
Tapos syempre, napakita ko na sa inyo yung barako section tsaka yung inahin section. Nandito naman yung mga young birds.
Dito sa young bird section natin ay nandito yung mga inakay na naalis na natin dun sa grow out. So dito ko sila pinapalugon. Pag after nila maglugon o yung ready sila magbugbugan, saka natin sila paghihiwalay-hiwalayin. At saka dito ko na rin kino-confirm yung gender ng ating mga kalapati. So medyo mahirap-hirap din mag-gender ng mga German Beauty Homer dahil halos magkaparehas ang itsura ng inahin at saka ng barako. Merong mga barako na mukhang inahin, merong mga inahin na mukhang barako. At dito, katagalan, may mga nagpapares, so madali ko madetermina kung alin yung inahin tsaka barako. So dito natin sila pinapahinog sa young bird section.
Tapos ito naman yung aking grow out. Bagong grow out to ginawa ko, no? So dadagdagan pa natin ng isa pa dito.
So maraming nagtataka, maraming din nagtatanong kung para saan itong grow out. So dito ko nilalagay yung mga bagong awat nating ibon. I mean, kapag after nilang alisin sa kanilang mga magulang, nilalagay natin yan dito. Dahil pag bagong awat ang ating inakay, masyado silang mataba. O medyo mataba sila, no? So medyo mahihirapan silang makapagsabayan dun sa mga Adult na. At saka yung paglipad, pagdapo sa purchase, medyo mahihirapan pa niyan sila. So walang problema naman guys kung hindi Fancy Pigeon ang iyong inaalagaan. No, so ito naman, practice ko lamang to para dito ko tutunawin yung taba ng ating mga ibon. At saka para maging maayos din yung tayo ng ating mga German Beauty Homer. No, so maaaring gayahin nyo to or kahit hindi nyo na to gawin, wala namang problema. No? Naglagay lang talaga ako ng ganito para astig.
Tapos dito naman yung ating breeder section.
Dito naman sa ating breeder section, ayan, apat na pinto yan. Ito, dalawang pinto. At ito, tatlong pinto. No, mga bakante to. Yan, tatlo yan, isa-isa. Tapos dito naman, apat na pinto. So medyo marami-rami tayong mga ibon dito. So dito sa ilalim, bakante muna to. Kakaawat lang natin nung laman nito. So binreak ko na yung pares na nandyan dati. At dito naman sa kabila, ganun din, bakante din ito, no? So nalis ko na rin yung parents nito. Actually, nabili yung ano, no, yung si Presto, binili na. Tapos dito sa taas, nandito sila Divine. So ayan, meron na tong itlog. Hindi ko alam kung kailan to mag-hatch, no? So kinakailangan pa pala natin to refillan ulit ng buhangin dahil medyo manipis na yung buhangin nila. Ayan, sasarado natin dito. Sa kabila naman, meron din tayo ditong breeder. Nandito sila Badang. Ayan, oh. Oh, patayo-tayo pa dun sa dulo. So ang kanilang inakay ay isang piraso lamang at medyo malaki-laki na rin, no? So goods naman yung mga nangyayari dito sa ating breeder section, no? Kaso nga lang dito sa kabila, ayan. So nakikita nyo ito, wasak yung pintuan. Wala na yung ating recessive red, no? So kinain ng sawa. Inatake na naman kami ng sawa dito. So dito sa kabila, buti na lang ito sarado. So medyo inayos ko yung kulungan, ni-reinforce natin to eh. So hindi ko pa alam kung kailan yan mag-hatch, basta nasilawan natin at okay yung itlog dyan. Dito naman ay negative yung itlog nila, no? Nung nag-candling ako ay nag-quit yung inakay. Puro fertile parehas na itlog pero hindi na magtutuloy, no? So nabugok ang itlog nila along the way. Dito naman yung ating hybrid, ayan, no? Ang lupit, yung may palong sa ulo, no? Pinaka mabangis nating project yan. So dito naman, nandito yung ating inbreed pair, no? So ayun yung inbreed, yung barako, tapos yung inahin dyan. So dito negative din yung naging itlog nila, no? Simula nung nag-ulan, no? Bigla kasi nag-ulan, ang dami nabugok. So dito naman guys, ito pinakamatindi sa lahat, yung ating grizzle na to. Tatlong buwan na to, magtatatlong buwan na yata na pinagpares ko. Hanggang ngayon hindi pa sila nangingitlog pero walang problema, no? Medyo patience naman tayo dyan. So dito guys ay bakante na to na breeder cage at ayun pa, may luma pa ng mga itlog. Ba, luma ba to? Bago? Parang bago to. Hindi ko alam kung ano, baka parang pinapasok ng daga ah. So, hindi ko di alam kung may daga. So silipin natin sa ibang kulungan. So dito bakante naman, ayan, bakante rin to. Walang laman to, no? So yung sunod na pinto, ganun din. So baka salangan ko to. Uy, wait lang, may itlog na naman. Sige na nga, okay na nga yan. Finish na.
So hindi ko na papatagalin. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. Ako nga pala si Mastong at ito ang Warriors T V. Kita-kits tayo sa susunod na video.